Hello, mga kasimple! Alam niyo ba kung ano ang aking lulutuin for today? Bakit tayo may sibuyas, may bawang at luya? At syempre meron tayong suka. Ayan. Napaka-common lang po itong aking gagawin today. Very simple. Ayan, kasi medyo nagsasawa na po tayo sa mga frozen food, kung ano-anong mga ulam na medyo mamantika. Ayan. Iwas-iwas po tayo ngayon, mga kasimple, sa mga ganyan, di ba? So ngayon, at ito nga, nagprepare po ako ng sibuyas, bawang at luya dahil tayo po ay magpapaksiw. Ayan, nilagyan ko na po siya ng ano, no, in advance ko na. Siyempre, nilinis po natin yan, mga kasimple, ng mabuti. Tinanggalan natin ng hasang at yung kanyang bituka. Ayan. Kailangan talagang malinis po siya, di ba? Yan, nilagyan po natin siya ng asin at saka nilagyan po natin siya ng siyang paminta. At syempre, alam po natin to. Pero alam nyo ba, itong gagawin ko ay magpapaksiw ako ngayon. Yung kalahati po niyan ay aking ipiprito. Pero mamayang hapon pa. Ay, anong oras ngayon? Alas 9:15 ng umaga dito sa atin sa Pinas. So mamayang hapon, yung kalahati niyan ay piprituhin ko kasi yun ang gusto nila. Yan, di ba? Di ba? Masarap po yan pagka nakababad na po siya, nakababad na sa suka. Yan. Sige, tayo na po ay itimplahan na po natin, ano? Yan, magsasalang na tayo ng ating paksiw. So, hinaan lang natin ang apoy at madali lang naman po siyang kumulo. Yan. Yan, kumulo na nga pala. O, tignan mo, napakabilis po, ano? Yan. Yan po yung ating paksiw for today. Yan. Marami po salamat, ha. Pasensya na po kayo sa aking video na merong mga sumisingit. Yan. Sana naman po may matutunan kayo ng konti. Ayan. Ganun lang po. Pinagsama-sama lang po yung ating paksiw. Kahit anong klase ng paksiw. Di ba maroon? Tayo kayo naman po ay the best magluto siguro. Yan. Hindi kasi pang restaurant yung aking ginagawa, kundi lutong bahay ni Babes Love. So, salamat and shoutout po sa ating lahat and God bless you po sa ating lahat. Ayan, may nag-comment dito sa amin, oh. O, yung pusa daw lagi nakatingin sa aking niluluto. Yan, sticker. Medyo ano na nga eh. Papalitan ko na siya. Yan, yan, yan. <laughs> So, God bless po. Maraming po salamat. Shoutout po sa aking mga Kalingap Dino, Kalingap Edward T. At sa aking mga kumare dyan sa Japan. Love you, cute.
And Ate Grace. At syempre, the family, sibling, and the team housemate. So, God bless po, Mami Nolly, Kuya Sili, at Tia Celine, and our friends in YouTube. Ay, lahat na, kulang na lang. Magano ako, mag-shout out. Okay, bye-bye. Thank you. Ayan. So, syempre, lalagyan na po natin siya ng sibuyas. Ayan. O, diba? Tapos, luya. Yan, syempre, yung luya po ay pampatanggal po ng ano, ay natira pang sibuyas. Yan, may nagwawala po dito sa tabi ko. <laughs> Yan. At syempre, itong bawang. Pampasarap din po yan, yung mga ingredients na yan. At syempre, ang pinaka ano ay ang sili. Yan po, oh, diba? So, yan. Yan po ang magiging itsura niya. Yan. Ito po ay may asin na. At sabi, lagyan na po natin lahat ang mga ingredients. So, lagyan po natin siya ng tubig. Yan. Yan. Para naman po may sabaw. Hindi naman purong suka naman kasi sobra naman siyang asim. Diba? At ilalagyan po natin ng katamtamang suka ayon sa iyong timpla. Yan. Kasi yung iba naman, ayaw naman ng ano, sobrang, sobra-sobrang asim. <laughs> Yung katamtaman lang ba, pangmasa. Yan, ganyan po. At pakukuluan lang natin siya. At syempre, alam naman natin na ilang minuto lang to, mga 15 minutes, pwede na siguro ito. Yan, di ba? So, syempre, tatakpan po natin. At syempre, at isasalang na natin po siya para siya po ay maluto na. Di ba? <laughs> Yan po. Yan lang po ang simpleng ulam ngayon ni Bhabes Love. Para naman maiba-iba naman po yung ating menu for today. Hindi puro patch, hindi puro karne, di ba? Maganda pa sana ang iba dito pag nagpapaksiw, nilalagyan sa ibabaw ng talong, ng yung okra, yan. Lalagyan po. O kaya yung pinakamasarap din yung ano, ampalaya. Pero usually, ang nakikita ko sa ano, sa kwan, yung pag nilalagyan na lang pa sa may ano, paksiw na bangus yung sa ulo. Yan. So, yan po mga kakasimple, di ba? Simpleng-simpleng ulam lang po tayo ngayon.
So, hinaan lang natin ang apoy at madali lang naman po siyang kumulo. Ayan. Ayan, kumulo na nga pala. O, tignan mo. Napakabilis po, ano? Ayan. Yan po yung ating paksiw for today. Ayan, marami po salamat ha. Pasensya na po kayo sa aking video na merong mga sumisingit. Ayan. Sana naman po may matutunan kayo ng konti. Ayan. Ganun lang po. Pinagsama-sama lang po yung ating paksiw. Kahit anong klase ng paksiw. Di ba maroon? Tayo kayo naman po ay the best magluto siguro. Yan. Hindi kasi pang restaurant yung aking ginagawa, kundi lutong bahay ni Bhabes Love. So, salamat and shoutout po sa ating lahat and God bless you po sa ating lahat. Ayan, may nag-comment dito sa amin, oh. O, yung pusa daw lagi nakatingin sa aking niluluto. Yan, sticker. Medyo ano na nga eh. Papalitan ko na siya. Yan, yan, yan. <laughs> So, God bless po. Maraming po salamat. Shoutout po sa aking mga Kalingap Dino, Kalingap Edward T. At sa aking mga kumare dyan sa Japan. Love you, cute. And Ate Grace. At syempre, the family sibling and the team housemate. So, God bless po. Mami Nolly, Kuya Sili, at Tia Celine, and our friends in YouTube. Ay, lahat na, kulang na lang. Magano ako, mag-shout out. Okay, bye-bye. Thank you.